Aliwan Fiesta twenty twenty-four starts now.
The M B C Media Group. Matching beats and mixing harmonies. Let's up the tracks in full throttle. Let's give it up for D J Tom Tom.
Aliwan Fiesta! One, two, three, let's go!
Dahil ngayong gabi, ang tinatawag nating Pasko ng mga piyesta sa buong bansa, ang ating Aliwan Fiesta!
Uy! Aliwan Fiesta! Kaya binabati natin na taas ang kamay! Taas ang kamay! Balik yung may kasama sigawan!
Ayan! Balik, balik, balik!
Maabig a yabi, Aliwan Fiesta! From the home of
twenty years ko na itong ginagawa, hindi, pa rin sa akin bagay.
Hindi pa rin bagay.
<laughs> Grabe naman! O eto na, partner. Five lovely finalists will be crowned with their respective titles. The Reyna ng Aliwan twenty twenty-four and four beauties who will become candidate number nine, Mia Lorene Tamayo of Pasigarbo sa Sugbo Festival of Cebu Province.
Nine! Mia Lorene Tamayo of Pasigarbo sa Sugbo Festival of Cebu Province! Wow! Ano yung sigaw ng mga tao sa gilid?
Congratulations again, Mia Lorene Tamayo of Pasigarbo sa Sugbo Festival of Cebu Province. Ikaw ang ating Reyna ng Aliwan twenty twenty-four.
twenty twenty-four! And to all our ladies, remember, you are all queens. Congratulations. Palakpakan natin ang lahat ng ating mga kandidata in this year's Reyna ng Aliwan twenty-four. twenty twenty-four. Grabe, no? Partner. Marami. Ginakit from Cotabato City, Maguindanao del Norte.
Ginakit from Cotabato City, Maguindanao del Norte. Ang ganda!
Wow!
Congratulations! Ayan.
Gusto nila na uuwi ang ating mga contingents, ang ating mga participants uh, ng mas masaya.
Correct.
Woo! Dahil ang totoo, ikaw ang akin. Lahat ay gagawin, lahat ay susubugin, lahat ay haharapin, lahat ay gagawin. Sabay-sabay, lilipad ako.
Lilipad ako, ang lahat na to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang akin. Come on! Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat na to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang akin superhero! Receive one hundred thousand pesos from A C S.
one hundred thousand pesos! Habang inuumaga na tayo, yan, di ba?
Ay, pala.
Lalo pang ng pesos.
Pesos. Uulitin namin, lahat po kayo na sumali sa Aliwan Fiesta. Malaki po ang tulong nyo para mapal...
Pa po tayong tatlong runners-up.
Smile! There you go. Ang popogi ng mga boss namin, no? At ang ganda.
Siyempre.
Oh. Ayun! Hello! Congratulations! Ang galing nyo po.
Congratulations! Panagbenga Flower Festival.
Na dinadayo ng maraming mga kababayan natin palagi.
Oo naman.
Pag nalaman nila, uy, pag Panagbenga Festival na, akyat tayo ng Baguio!
Let's go! At yun naman ang gusto natin, di ba?
Yes.
Na madala ang lahat ng mga nandito ngayon sa iba't ibang mga probinsya.
Correct. Tama.
Congratulations! Na favorite ng ating makeup artist na si Lionel Ventura.
Kasi, oh,
Tuwan-tuwa siya dyan. Cute. Congratulations!
Ala ko taga ron si Lunel. Mga kababayan mo, partner.
Congratulations! Yes, partner!
Mahusay. Ayan, sa salitang Bicol.
Matibayon!
Matibayon! Nakakatuwa no, napakarami po ng
Sinulog Festival from Cebu City, represented by Banawan Cultural Group.
Akyat na! Meron kayong one hundred thousand pesos
This year's fifth placer.
Alright, once again, uh, palakpakan natin. Represented by Pagbilao Street Dancers! Quezon Province! Akyat na!
Congratulations!
Pagbilawin! Woo! Woo! Mabuhay Pagbilawin!
Congratulations po!
Mga taga-Pagbilao!
Patikoy naman kayo dyan!
<laughs> Oh, masarap din tikoy.
Sarap ng tikoy dyan.
Broas, ah, puto seco, cassava cake, maraming masasarap na pagkain sa Quezon.
Oo.
Of course, sa Pagbilao.
Oo. Congratulations, Nyugnyugan Festival from Pagbilao, Quezon, represented by the Pagbilao Street Dancers, our fourth placer. Contingent number fifteen, Festival from U P, Maguindanao del Norte, represented by Kibukay National High School.
fifteen, Neguyala Festival from Upi, Maguindanao del Norte, represented by Sibukay National High School. Akyat na! Itatanggap ng tumataginting na three hundred thousand pesos.
three hundred thousand pesos.
Grabing mamigay ng papremyo ang Aliwan, di ba? Ang sarap sumali sa Aliwan Fiesta.
Ang galing. The place is contingent number
Three, Tultungan Festival from Iloilo Province, represented by Maasin Iloilo!
three.
Akyat na! Meron kayong seven hundred fifty thousand pesos!
Seven hundred fifty thousand pesos.
Woo! Congratulations!
Congratulations!
Congratulations! Ang saya naman sa Aliwan! Woo!
Yay!
Yes F M, may Easy Rock, may radyo natin.
May Action Radyo.
Of course, ang D Z R H na papakinggan nationwide. Ano? Ang tatanggap ng one point five million pesos ay ang
Contingent number
eight Iloilo Dinagyang Festival, represented by Tribo Panay!
Iloilo.
Oh, center stage, center stage, gitna, gitna.
Congratulations! Woo! One point! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay ang, mabuhay ang M B C Media Group! Ingat po kayong pag-uwi. Happy Aliwan Fiesta! On behalf of our Board of Judges, our sponsors, our co-presenters, and the M B C Media Group, muli ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Chris Tsuper. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na Festival of Champions at twenty twenty-five.
Festival of Champions sa Aliwan Fiesta twenty twenty-five!
Congratulations! Mabuhay Aliwan Fiesta!
Congratulations, Iloilo Dinagyang!
Siyudad sa Iloilo. Espesyal nga balita nagikan gid diri sa Pasay City, Manila. Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School nakuha ang ikawalo nga kampeonato sa Aliwan Fiesta twenty twenty-four Street Dance Competition.
Tultugan! Tultugan! Tultugan!